Na deklara namin ng persona non grata si France Castro. At sa kasi uh, kasi na, na, napakasakit sa amin, no, in behalf of Ata Manobo ng uh, bayan ng Talaingod, napakasakit sa amin. Convicted na siya sa pagka sa pag, uh, pagdadala dadala yung mga kabataan, bakit hanggang ngayon patuloy pa rin yung nagsasahod ng kaban ng bayan?
Sa isang bagong kaganapan, si Representative France Castro, ang House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Representative, ay naharap sa isang ethics complaint na inihain ng ilang miyembro ng komunidad ng mga katutubong tao, I P. Ang reklamo ay may kaugnayan sa desisyon ng Tagum City Regional Trial Court na nagpasya na nagkasala si Castro ng paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang kaso ay nangyari sa isang insidente sa isang rescue mission sa Davao del Norte noong twenty eighteen, kung saan inaakusahan si Castro ng pang-aabuso sa kanilang mga lumad, mga miyembro ng katutubong sa rehiyon. Ang ethics complaint ay pormal nang isinampa sa Kamara, kung saan ito ay susuriin at papasok sa nararapat na proseso para sa imbestigasyon. Ang kaganapang ito ay isang mahalagang isyu, dahil hindi lamang ito tumatalakay sa mga legal na usapin kundi pati na rin sa pagpapakita ng ugnayan ng mga mambabatas, katutubong komunidad, at proteksyon ng mga bata mula sa pang-aabuso at pagsasamantala.
Ako po si Attorney Israelito Torreon. I am here assisting the uh, indigenous peoples po of uh, Talaingod, no? Uh, mga Ata Manobo po sila. Uh, they, they are led by Dato Alan Causing, Andigaw Agay, and Gus- Guting Dalyat Dausay, no? Um, they are the leaders. Sila po ang mga leaders po ng mga indigenous peoples po ng uh, Talaingod, Davao del Norte. They are uh, um, anchoring their complaint on the provisions of Republic Act sixty-seven thirteen or Code of Conduct of Ethics of Government Officials, specifically the supposed commitment to public service, the high commitment to uh, uh, public service of these uh, public officials such as uh, congresspersons like uh, Congresswoman uh, France Castro. So, nagbiyahe po ang ating mga miyembro po ng Indigenous Peoples from Talaingod para po maparating dito sa House of Representatives na kinakailangan po na isuspinde at kailangan po tanggalin sa pwesto si Representative France Castro kasi nakikita naman namin uh, at natin na convicted na siya sa Regional Trial Court and um, even if it is on appeal, no, um, before higher courts, but the administrative aspect of the crimes that she committed um, should be likewise under investigation, investigation. And if after proper proceedings it is found that she is administratively guilty, then um, proper penalty such as um, Suspension or, if not, expulsion from uh, the House of Representatives.
Ako po si Dato Malibato Kausing, isang uh, Ancestral Domain Management Officer ng uh, Ancestral Domain ng Ata Manobo ng uh, Municipality ng Talaingod, Davao del Norte. Uh, nandito po kami dito sa Manila ngayon, kasama namin yung tatlo naming uh, uh, tribal leader, dahil tatlo lang yung hinihingi namin, no, sa ating uh, sa ating gobyerno ngayon, nga gusto namin uh, matanggal yung si uh, France Castro. Uh, bakit, no? Kasi yung uh, ginawa niya sa amin, parang uh, hindi inirespeto yung uh, uh, rights of the I P, no? In terms sa aming uh, rights, kasi hindi niya inirespeto. Hang, bakit hanggang ngayon nakapagsahod pa rin sa ka, ng uh, pira ng bayan na sa lahat, no? So ipangalawa, uh, parang ini, uh, parang walang respeto ng uh, uh, yung uh, yung tawag yung yung sa aming tribo, no? Parang walang respeto, bakit nan, nandyan pa rin siya sa Kongreso. So pangatlo, uh, pangatlo yung pag-discrimination, uh, walang respeto or ano po yung sabihin, yung hanggang ngayon patuloy pa rin yung uh, uh, yung uh, pag-serbisyo uh, ng uh, ating uh, bayan. So gusto namin na marinig yung sa aming uh, hinaing na matanggalan siya, uh, mapaalis isip uh, congresswoman sa ating uh, bansa, or uh, kasi parang iba talaga sa aming uh, sa aming uh, sa aming customary customary law, kasi parang walang wala na kaming uh, wala nirerespeto yung uh, law namin. So yun nga, pinagdeklara namin ng persona non grata sa aming tribo sa Ata Manobo ng uh, lungsod ng Talaingod. Pina, uh, pinadeklara namin ng persona non grata si France Castro. At uh, kasi uh, kasi na, na, napakasakit sa amin, no, in behalf of Ata Manobo ng uh, bayan ng Talaingod, napakasakit sa amin. Convicted na siya sa pagka sa pag, uh, pagdadala dadala yung mga kabataan, bakit hanggang ngayon patuloy pa rin yung nagsasahod ng kaban ng bayan?